Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Windra. Alam naman po natin na nagtatarot ako at laging-laging ako nagpapaliwanag. Uh, gumawa po ako ngayon ng vlog na ito para po iparating po sa buong mundo, sa buong Pilipinas at sa lahat po ng nakikinig na ang pagtatarot ko po ay wala pong kinikilingan. Ito po ay walang pinagbabasihan na anumang galit o utos o ano paman. Ito po ay talagang binabase ko sa tarot na nababasa ko. Yung pong mga nagsasabi na ako po ay bayaran, sorry po, wala po akong pinapanigan. Hindi po ako makapolitika. Binabasa ko lang po ang tarot at kung ano ang interpretasyon na ipinararamdam ng tarot sa aking isipan. Maaari pong may mga nagsasabi dyan na bakit hindi nila nakikita ang tarot. Hindi lang po marahil ito nakita sa pagbibideo kasi nga po, pag minsan, hindi po ako talagang napakagaling pagdadating dyan sa mga uh, computer or cellphone. Pero again and again po, hindi po ako bayaran, wala po akong kinikilingan na anumang politician or politiko. Ang binabasa ko po ay kung ano po ang lumalabas sa tarot. Pang-apat po, ito po ay walang script. Walang kahit ano po. May nagsabi po na basher na ako daw po ay may binabasang script. Wala. Para naman po dun sa mga talagang, uh, syempre, sabi nga nila, hindi ko mapiplease. We cannot please anybody. Laging may babato't babato ng mga negative na thought o basher. Uh, karamihan po ng mga nagpatarot na sa akin ay galing na rin po dyan sa YouTube. So, hindi ko naman po pinagyayabang. Sila po mismo ang inyong interviewin or uh, sila mismo ang magsasalita para sa akin kung paano ako magtarot. Uh, kaya nga po ako nag-vlog ng ganito upang iparating sa buong mundo na yung mga nakakakita na at nagsasabi na ako ay may script or ako ay may sinusunod o binayaran, why don't you try po na magpatarot po sa akin? Basta maging uh, tapat lang kayo sa puso ninyo na kung ano yung babasahin ko sa tarot, eh wag nyo naman pong ipagsisinungaling kung tama or totoo. Maraming maraming salamat po. Sana maunawaan nyo po ako na nagsisilbi lang po ako sa tarot ko. Kung anong sabihin ng tarot, yun lang po ang i-interpret ko. Again po, wala po akong kinikilingan na politician.
Wala po, ang akin po'y para sa ipahatid sa mundo kung ano ang sinasabi ng tarot. Again po, paulit-ulit, hinahamon ko po yung mga nagsasabi po sa akin na ay may script. Try nyo naman po ako. Salamat po. Try nyo po na magpatarot sa akin. Salamat. So, again and again po, sana po ay uh, makarating sa inyong pangunawa na ang pagtatarot kong ito ay hindi ko inilalapit para gustuhin ninyo. Inilalapit ko ito para makatulong po sa inyo. Buhay ang aking tarot, nakikita po ng aking tarot. Why don't you try again po? I-try nyo po na kayo ay magpatarot sa akin. Magpa-schedule po kayo, tapos doon nyo po ako husgahan. Salamat po.